Magandang araw po! Ako po si Hartley Bigkas. Narito po ako para maituro sa inyo ang mga dapat gawin upang maiwasan ang mga sakuna kung may mga pagtitipon o pagdiriwang. Ang sakuna ay hindi lamang dulot ng kalamidad. Ito rin ay maaaring dulot ng maling gawi at maling pagpili sa masamang gawain. May mga pagkakataong ito ay sanhi ng labis na pag-inom ng alak, paggamit ng paputok o armas, at pakikipag-away sa kapwa. Alam niyo ba na may mga alternatibong pamamaraan sa pagdiriwang ng iba't ibang okasyon? Ang mga pamamaraang ito ay makakatulong upang mailigtas tayo sa ating mga maling gawain. Kilala tayong mga Pilipino sa iba't ibang tradisyon at kaugalian. Bahagi ng kulturang Pilipino ang pagsama-sama ng pamilya. Karaniwang tuwing may selebrasyon tulad ng Kapaskuhan, Bagong Taon, kasalan, at kaarawan. May mga pamilya naman nagtitipon-tipon kahit walang espesyal na okasyon. Layunin ng pagtitipon na mapanatili ang malapit na pag-uugnayan ng mga kasapi ng pamilya. Pinahahalagahan ng mga Pilipino ang ganitong kultura na namana natin sa ating mga ninuno. Isa pang natatanging kultura ng Pilipino ay ang kakaibang selebrasyon ng kapistahan. Karaniwang may parade ng musiko, handaan, palaro, bisita, at programa na kinagigiliwan ng mga tao tuwing pista. Subalit, sa bawat pagdiriwang ay may mga pagkakataong nagdudulot ng sakuna na hindi inaasahang mangyari. Maiiwasan natin ang mga ito sa pamamagitan ng alternatibong paraan sa pagdiriwang. Halimbawa, kung tayo po ay magdiriwang ng Kapaskuhan, mas ligtas at masaya kung gagawin natin ito sa pamamagitan ng pagpapalitan ng regalo, panonood ng pailaw sa plaza, at pagsasalo-salo sa Noche Buena.
Halimbawa naman po kung may fiesta. Maaari po nating iwasan ang sakuna sa pamamagitan ng panonood o pagsali sa palaro, pagsali sa parada, at pakikinig sa misa. At tuwing tayo po naman ay magdiriwang ng kaarawan, sa halip na uminom ng alak, ay maaari po tayong masayang magkantahan.
Happy birthday to you. Happy birthday.
At magsayawan. Sa pagdiriwang naman po ng bagong taon, imbis na magsindi ng maingay na paputok, ay maaari po tayong gumamit ng torotot. Happy New Year! O magpatunog ng mga gamit sa bahay tulad ng takip ng kaldero. At kung meron naman po kayong mga sasakyan o motorsiklo, maaari po gamitin ang busina nito para makalikha ng tunog. Sana po ay may natutunan kayo sa aking vlog. Ako po muli si Hartley Bigkas. At palaging natatandaan na ligtas ang may alam. Hanggang sa muli, paalam!